Magandang gabi po sa lahat. Unang-una po, pag tayo ay nananalangin, humiling muna tayo ng gabay ng Espiritu Santo, ng Banal na Espiritu Santo, upang tayo'y kanyang gabayan at bigyan ng liwanag sa ating pananalangin. At lalo na po, alisin muna natin ang ating mga daladalahin sa buhay. Yung ating mga bigat na dalahin na nagpapahirap sa ating damdamin. At tanggapin natin kung ano tayo, kung sino tayo, kung anong klaseng pagkatao na mayroon tayo. At yung mga kahinaan natin na siyang dahilan ng ating mga pagkukulang sa Panginoon at pagkakasala. Ang mga kahinaan na yon, ang mga kasalanan na yon, ay siya ang magbibigay ng lakas sa atin kung paano natin ito matatanggap, kung paano natin ito ihingi ng tawad sa Panginoon. Sa panalangin, ang una po nating ilapit sa Panginoon ay ang pasasalamat. Kung paano natin nalalampasan ang buong maghapon, ang ating araw-araw na pamumuhay. At lalong higit na ang buhay na ibinigay niya sa atin. Kung ano yung biyayang ibinigay niya sa atin, malaki man o maliit. Lalo na ang biyaya ng buhay sa ating pamilya, mga mahal natin sa buhay. Yun ang pinakamalaking biyayang ating natanggap sa buong maghapon. Kung paano'y ginabayan tayo ng Panginoon upang sa ating patuloy na paglalakbay ay magkaroon tayo ng kalakasan.
Humingi din tayo ng tawad sa Kanya dahil sa ating mga pagkukulang na inaakala natin ay yun ay tama. Ngunit hindi pala. At saka natin hingi sa Kanya yung ating mga kahilingan. Pagpupuri sa Kanya. Yung kahilingan na ating pangangailangan ay hindi dapat kung ano yung gusto natin, kundi yung kalooban ng Panginoon ang siyang masusunod. Dahil may mga bagay na akala natin yun ang nararapat sa atin. Yun ang gusto natin. Pero ang mas maganda, ihingi natin sa Kanya kung ano yung Kanyang kalooban para sa atin. Dahil maraming bagay na akala natin ay nakakabuti sa atin, yun pala ay hindi. So ang mas mabuti, humingi tayo sa Kanya ng tulong, ng gabay, kung ano yung Kanyang kalooban, ay siya ang masusunod. Maraming salamat po, Panginoon, sa iyo, sa lahat ng biyaya sa buong maghapon. At kami inyong gabayan hanggang sa aming pagtulog. Ilalapit po namin sa inyo ang aming buong pamilya at mga mahal sa buhay. Huwag niyo po silang pababayaan. Ipadala na po ang Banal na Espiritu Santo kasama ng mga anghel upang sila'y gabayan sa kanilang pagtulog hanggang sa kanilang paggising. At matuto nawa silang lumapit sa iyo at maglingkod at magpasalamat sa anumang biyayang mayroon silang natanggap sa araw-araw. Gabayan niyo po, Panginoon, ang aming buong pamilya. At ang lahat ng may karamdaman, Panginoon, pagalingin niyo po ang mga taong nakalimot sa iyo. Naway mas lalo nawa silang mapapalapit sa iyo sa kabila ng kanilang pinagdaanan. At ganun din, Panginoon, ang lahat ng mga kaluluwa sa purgatorio, lalong-lalo na walang nakalaala. Patuloy na po sila sa iyong kaharian, Lord. Lord, bigyan niyo po ng kapayapaan ang buong mundo. Ang bawat pamilya, ang bawat isa. Magkaroon nawa kami ng pagkakaunawaan at pagmamahalan. Manatili ka sa puso ng bawat isa. Amen.